Sa mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay October nineteen, twenty twenty-five at tayo po ay nasa ikadalawamput siyam na linggo sa karaniwang panahon. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ng Exodo chapter seventeen verses eight to thirteen. Noong mga araw na iyon, ang mga Israelita ay nasa Rephidim at sinalakay sila ng mga Amalekita. Sinabi ni Moises kay Josue, "Pumili ka ng ilang tauhan natin at pangunahan mo sa pakikipaglaban sa mga Amalekita. Tatangnan ko naman ang tungkod na ibinigay sa akin ng Diyos at ako'y tatayo sa ibabaw ng burol." Sinunod ni Josue ang utos ni Moises at hinarap niya ang mga Amalekita. Si Moises naman, kasama ni na Aaron at Hur, ay nagpunta sa burol. Kapag nakataas ang mga kamay ni Moises, nananalo ang mga Israelita. Kapag nakababa, nananalo naman ang mga Amalekita. Nangawit na si Moises kaya sina Aaron at Hur ay kumuha ng isang bato at pinaupo roon si Moises habang hawak nilang pataas ang mga kamay nito hanggang sa lumubog ang araw. Dahil dooy, nalupig ni Josue ang mga Amalekita. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at sa ating pong uh, unang pagbasa mula sa aklat ng Exodo. Ito po ay nagtuturo sa atin ng uh, kahalagahan ng pananal- pananalangin. No? Na sinasabi nga, hindi tayo dapat huminto sa ating panalangin. Pwede tayong mapagod, pero hindi tayo dapat huminto. Kung saan nga dito ay sinasabi po, no, kapag itinataas ni Moises ang kanyang tungkod, nananalo sila sa kanilang laban. At kapag ito ay naibababa, ito ay sila naman ay natatalo. Kaya uh, kumbaga, no, dito sa pagkilos na ito, uh, pwede kang matalo dahil napagod ka, pero hindi ibig sabihin talo ka na talaga. Kundi pwede ka pang bumangon, pwede ka pang bumawi at tuloy ang laban. Pero gaya nga po ng nasabi ko kanina, no, uh, ang pagtaas ni Moises ng kanyang tungkod ay sumisimbolo din, no, ng kanyang pagtitiwala sa Diyos. Sumisimbolo sa kanyang pagdulog sa Panginoon na sa pagtaas niya ng kanyang tungkod, siya po ay nananalangin sa Panginoon na sila ay gabayan, sila ay patnubayan at bigyan ng kalakasan.
May mga panahon na talagang napapagod tayo, may mga panahon na na kumbaga nanghihina rin tayo, kahit sa pananalangin, no? Nanghihina din tayo. At mahalaga din, katulad dito na si Moises ay tinulungan ni Aaron na Hur nung siya ay napapagod na at naibababa niya ang kanyang paghawak sa tungkod, kaya natatalo ang Israel sa kanilang pakikipagdigmaan. At tinulungan nila si Moises, no, na maitaas ang kamay, hawak ang tungkod. So, eh, ganito din, no, sa uh, realidad ng buhay. Kailangan din natin ng tulong sa mga panahon na tayo po ay napapagod na. Kailangan din natin ng tulong sa mga panahon na talagang nanghihina tayo sa ating pong uh, paghawak ng ating responsibilidad, sa ating misyon, sa ating pong, maging sa ating pananalangin, nanghihina din tayo. Pero muli, no, kailangan nating magtulong-tulong, kailangan mo ng tulong, kaya dapat kang magpatulong nang sa ganon ay mapagwagian natin ang mga hamon at ng buhay, mapagwagian natin ang mga anumang mga dapat nating harapin sa buhay. Kaya huwag kang tumigil, magdasal. Muli, no, pwede kang mapagod, pwede kang huminto. Normal din naman na manghina, pero pagkatapos niyan, tuloy ang laban, tumindig ka muli, at magdasal at magtiwala sa Panginoon. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.